Ang mapagmataas na leon. Sa gitna ng kagubatan, may isang leon na ubod ng yabang. Hari raw siya, kaya dapat lahat ng hayop ay yumuko sa kanya. Isang araw, nakita niya si Kuneho. "Lumuhod ka!" sigaw ng leon. Sa takot, sumunod si Kuneho at agad na tumakbo palayo. Habang nagmamayabang si Leon, narinig ito ni Matandang Pagong. "Ang tunay na lakas ay hindi nasa yabang," wika niya. Isang araw, pinagyabang ng leon na kaya niyang pabagsakin ang pinakamalaking kalabaw sa bundok. Mag-isa. Pagdating doon, sinalakay niya ang kalabaw, pero malakas ito. Nilabanan siya at napagod si Leon. Halos matalo siya. Dumating si Pagong at ang ibang hayop. "Hindi mo kailangang magyabang para patunayan ang sarili mo." Napahiya si Leon. "Tama kayo. Ako'y naging mayabang. Mula ngayon, magbabago ako." At simula noon, naging isang mabuting pinuno si Leon. Mapagkumbaba, makatarungan at tunay na iginagalang. Wakas. Ang aral natin, huwag mong ipagyabang ang iyong kalakasan sapagkat kahit gaano ka pa man kalakas, mayroon ka pa din itinatagong kahinaan.